Dahil marami tayong retaso, pwede natin gawing short. Ito ay back. Pagharapin ang wrong side to wrong side. Ilapag ang front. Pagharapin ang wrong side to wrong side. Nakikita nyo naman, hindi ba? Ganon din sa back. Nagkaharap ang wrong side. Ngayon gumuhit tayo, pa-curve, pa-slanting pababa. Ngayon gupitin, sundan yung ating guhit. Ito na yung ating back and front. Ngayon dyan sa front, magbawas tayo ng 2 inches. Ngayon sumukat tayo 2 inches, gupitin. Diba yan yung ginupit natin kanina na 2 inches. Ngayon, ipatong dyan sa front. Yan mismo, ipatong dyan. Tapos yung sukat dyan sa dulo, yung sobra, gupitin. Yan, ganyan lang. Hindi na kayo malilito kapag ganito ang inyong gagawin. At magandang kakalabasan ang inyong gawang short. Ito na yung kinat natin. Ngayon, yung front and back, pagsamahin. O, di ba magkatapat sila? Next, side close na tayo. Pasadahan pantay pata. Ganun din sa kabila. Pasadahan pantay pata. Edging natin para malinis. Pagka-edging, kailangan natin mag-fold sa laylayan. 3, 4. Maliit lang yung ating fold sa laylayan kasi maiksi yung ating gagawing short. Retaso lang kasi ito. Yung paling paharap sa back. Yung paling na sinasabi ko, yan na yung tahi sa gitna. Ngayon, i-close na natin dyan sa punja. Pasadahan pantay pata. Yung kabila naman, kailangan magkatapat yan. Ngayon, ganito yung inyong gagawin. Iba naman style yung aking ituturo. Ayan, pagsamahin ang right side to right side. Diyan sa may punja. Yung paling, kailangan magkasalungat. Gaya nito, oh. Ngayon, maglagay tayo ng pin. I-close na natin. Pasadahan pantay, pata ulit.
Simpleng gawain lang ito mga kasubaybay, madali nyo lang sundan. Next, kailangan edging. Ganito ang pagsukat ng garter, simula sa dulo hanggang dulo. Then, magsobra tayo ng 2 inches. Cut. O, nakikita nyo naman, no? Simula sa dulo hanggang dulo, may sobrang 2 inches. Ngayon, pagka-edging ng baywang, mag-fold na tayo. Ang garter na gagamitin ko, 3/4 lang. Ngayon, lagyan natin ng allowance para sa pagtahian. Next, pasada na tayo. Pagdating dyan sa dulo, magtira tayo ng pagsulutan ng garter. Ngayon, maglagay na tayo ng garter. O, diba, napakadali nyo lang sundan itong aking itinuturo. Bumili kayo ng mga tela ninyo kahit yung mga bagsak presyo lang gawin ninyong short. Pwedeng pang negosyo. Ngayon, ilak na natin yung garter. Tapos dyan sa open, kailangan natin isara. Ngayon dyan sa baba, di ba may edging? O kailangan itaking natin yan. Huwag niyong gugupitin yung sinulid sa edging. Ganun din sa kabila. Ngayon ito na yung ating gawa. O di ba napakaganda? Madali nyo lang sundan yung aking mga turo. So hanggang dito na lamang. Love you all guys. Thank you.